Demolition! Demolition!
Labanan! Huwag pahintulutan!
Demolition! Demolition!
Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Wala na kaming kakain! Walang patrabaho ang gobyerno! Walang patrabaho ang gobyerno!
Sumama kami upang ipagta ipaglaban namin yung karapatan namin bilang mahihirap na nakatira sa tabing ilog na sana'y pakinggan, ngunit ito'y nagbibingi-bingihan ng gobyerno ni Aquino na walang pakialam kundi ang itaguyod lang yung mga karapatan ng mga malalaking kumpanya nasa ilalim ng P P P o yung Public-Private Partnership na yan na wala naman talagang maikinabang sa katulad namin. Ngayon po, yung pagharang po na to ay isa pong pagpapakita na ang gobyerno po ni Aquino ay natatakot sa hanay ng pinakamaliit na napagsasamantala na katulad po namin. Na ayan, hinarangan po kami ng mga kapulisan na yan sa kabila ng ang gusto lamang po namin ay ipanawagan yung karapatan namin sa paninirahan, sa hanap buhay na ayaw ibigay naman ng gobyerno na to.